Dito po tayo sa pwesto ni Conse Aris. Alamin natin yung presyo ng kanyang mais, talong, panigang, ay Taiwan pala, oh. Sitaw, papaya, pati upo. Ito. Good morning, Conse Aris. Yan, ayan po ang ating masipag na sakadoro dito, si Conse Aris ng Dalampang. Conse, anong mais yan? Puti. Magkano ngayon yung puti natin? Asking price lang. 2.5, 250 per bundle. Etong papaya mo. Oy, baksak presyo talaga yung papaya. 10, 100, isang bundle. Ay, yung Taiwan natin. Ha? 70 ang ating Taiwan. Anong talong yung Konse? Magkano mucho? 75. Eh, yung ating panigang. Yan, medyo angat pa rin. 120 ang sinigang natin. Maraming salamat, Conse Aris ng Dalampang. Dito tayo sa pwesto ni Menchi. Kaya lang, wala yung idol ko dito, yung kanyang boyfriend. Wala. Pinalayas mo na ba yung idol ko? Wala yata ang idol ko.
Pinalayas ko muna.
Ayan, idol ba?
Baka makakita ng babae dito eh, maruto.
Oh, ay, oh. <laughs> Oh, hindi, idol ko yun. Gwapo yun. Mabait, gwapo, masipag. Kaya idol ko yun. Yan. Alamin natin presyo ng kanyang kalamansi. Oh, kaganda ng kalamansi ni Menchi. Oh. Yan. Tanong natin. Ay, nakita ko na naman isang magandang ano dito.
Napakaganda oh.
Napakaganda na. Gaganda ng mga babae dito sa Baksakan. Madam Menchi, magkano ngayon yung ating kalamansi? Yung good na good.
Pag po ganyan kaganda, 1,615.
1.6, yan.
Pagka ganito, 131.
1, may 1.6, may 1.3. Eh, yung sigarilyas mo?
80 po.
80. Eh, yung ating ano, yung talbos ng sili.
60.
60, yan.
Depende naman po sa ano.
Depende rin, ano, kung magandang maganda. Eh, yung ating papaya. Ayan, 10, 8. Idol, magpakatino ka na para hindi ka mapalayas. <laughs> Ano? Eh, wala naman siyang hilig sa babae. Kaya lang yung babae ang may hilig sa kanya. Ano? Ayun, tro. Yan. Idol, ha. Be a good boy always. Yan. Salamat, Madam Menchi. Ere, napakaraming santol dito sa tabi ni Menchi. Ay, magkano yung santol natin? Asking price. Ha? Magkano?
15 po.
15, 150 per bundle. Yan. Dito, alamin natin yung mais. Mais na dilaw, mais na puti. Yan.
Good morning po, madam. Ay, si ano, si Dimples. Dimples, ngayon lang kita nakita. Nagpunta ba kayo sa Singapore ni boss? Oh, nagbakasyon nga sa Singapore, ayun. Nakadalawang linggo din kayo doon, ano? Oh. Ano yung mais natin ngayon? Dilaw, puti? Magkano po yung puti, isang bundle?
Kati umang, apat.
30, 320 yung puti, 320. Asking price lang po yun, ha, touring lang, hindi pa po ang final prices. Sa dilaw po, 280 ang per bundle. Yan, kasarap ng bakasyon nyo, 2 linggo sa Singapore, ano? Ganda. Salamat po, Madam Dimple. Ay, Ate Ine, wala ka pang gulay, ano? Mamaya pang dating, ano? Okay. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños. I'm proud to be Cabanatueños because tayo isang tatak Cabanatueño. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Samahan niyo po uli ako sa mga kasamang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, para alamin ang kanilang mga asking o turing na presyo. Hindi pa po yan ang final prices ng mga sariwang gulay tulad ng nakikita nyo ngayon sa ating video. Para naka-update po tayo at alam natin kung ano-anong mga gulay ang dumadating dito sa ating baksakan. Kaya bago po tayo manood ng ating video, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang ating subscribe button. Ganun din po, tap na po natin ang notification bell para araw-araw po makita nyo ang presyo ng mga sariwang gulay dito sa ating baksakan. Kaya don't forget to subscribe, mga kagulay, mga kapwa ko Cabanatueño. Yan po, kasalukuyang nagdadatingan ang ating mga gulay dito sa baksakan. Time check po natin, alas 10 ng umaga. Dito po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, na narito lang po yan sa palengke ng Sangitan sa Barangay Magsaysay Norte. Kaya tara, let's, samahan niyo na po ang mag-update at subscribe na po tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City.
Yan po, nagdadatingan yung ating mga gulay dito sa Baksakan. Alas 10:21 na po. Dito po meron isang bonito. Alamin natin bonito. Madam Ami, magkano yung bonito natin? Asking price lang. O, 35 po yung asking price. Eh, yung patola natin. 25, ayan. 250 per bundle. 350 per bundle. Asking price lang po yun o touring na tinatawag natin. Dito tayo sa kabila, yung aking idol. Busy yung Madam Rosel ko. Ang tanongin natin itong kasyang assistant tong ano, okra pati ampalaya. Ganda na ampalaya oh. Mistisa siguro to. Mistisa ba itong ampalaya natin dito?
Yes po.
Magkano nga yung asking price niya?
60 po.
600. Yan. Eh yung okra mo?
Okra po, ayan, 50, 50.
50, 50, 500 ang asking price. Tanda niyo ha. Ang tinanong natin ay ang asking price. Makikitawid ako. Ay, good morning po sir. Hindi pa madulas. Dito kay ano, may dumadating na gulay kay Machete. Ang marami ako ngayon nakikita po, mga ano, mga Sophia. Alamin natin mamaya. Eh, magkano yung ating ngayong pipino? Ha? 20, 200. Sa patolang kinis, magkano? Ah, sa kanya yon. Okay. O, 20 po sa pipinong bakla, no? 20, 200. Ito, tanong natin kay pare ko. Kay paring Alan ko. Paring Alan, magkano yung Sophia natin asking price? O, di, eh, baksak presyo. Dati nasa 30 mahigit to. Ngayon, 16 na lang, ano. Napakadami yata, eh, no? Napaka, Kuya Ray Dacumos, napakaraming Sophia. Kaya medyo mababa ang presyo ng ating Sophia ngayon. Mere. Dito tayo kay ate baby ko sa sitaw niya. Ito kasi lagi kong ano, eh, na-update ng sitaw. Ayan, may dumadating po. Kaano ka lang ng sitaw na marami, tapos may dumadating pang sitaw. Dami. Ang pinakamaraming sitaw sa Baksakan, walang iba kundi si Ate Baby.
At ate baby ko, ano yung sitaw natin ngayon? Bulacan White?
May Bulacan White, may green.
Magkano yung Bulacan White natin ngayon?
Eh, 130.
130 po yung asking price. Tandaan nyo, asking price o touring. Eh yung mega natin, mega.
May 100, may 120.
O, 100. Ah, wala tayong mariposa.
Ay, ala na.
Wala mariposa. Sa ibang sili to, may sili ka na rin ata.
Magkano po yung mustasa niyo?
Mama, hindi ako
45 daw, narinig mo.
Ayan, may magaganda palang mustasa.
Magaganda yun.
Ay, pababa pa lang ano.
Ito bebe, yung pechay.
Ganon din.
45, pechay, 45.
45 din daw yung pechay.
Ayun, binababa pa lang po. Binababa pa lang po yung pechay niya, pati mustasa, 45, 450 per bundle. Itong talbos ng sili mo,
Down sili, 125 na ako eh.
35.
125.
Ang kilo.
Isang kilo. Mahal ngayon ang daan sili, ano? Ayan, mahal.
Nagwa 180 nga yan eh, pag tagulan.
Ang tagulan. Ayun yung ano mo, mustasa pechay. Parehong 45, 450 per bundle.
Asking lang yun.
Asking lang yun, ha. Touring lang yun. Yan. Salamat, Ate Baby. Eh, mga kagulay ni Ate Baby, yan, oh. Ito yung mga masisipag niyang kagulay na walang sawang mag-deliver ng gulay dito. Ayan, oh. Kaya yung mga nagdadala ng gulay dito, mas maganda nga, pumupunta na lang kayo dito para alam niyo po yung galaw ng presyo ng ating mga gulay, kung bababa o tataas, kung magkano ililikida ang inyong gulay. Kasi nasa usapan niyo po ng sakador yan. Dito kay Ate Baby ko naman, may nakita kong pipinong puti kay Ate Sally. Ayun o. Pati meron din siyang ampalaya. Pero alamin natin yung pipinong puti ni Ate Baby. Ate Sally pala. Ate Sally, magkano yung ano natin pipinong puti ngayon?
Eh, 30 po hinihingi.
O, medyo maangat yung ano, 30. Ano ito, mistisa? Ang ganda, ano? Magkano yung mistisa? 85, wala pa. Ang asking niya, 85, pero wala pa. Eh, yung Taiwan natin ngayon?
Taiwan po, 90.
O, 90. Medyo umangat yung Taiwan na, 90. 900 per bundle. Ay, yung pare ko. Yung paring buo ko na masipag, mabait, pogi. Pare, good morning pare.
Live tayo.
Pare,
May bubuhayin kami dalawa.
hindi papatayin, babayin.
Kaya 100 talaga ba?
Oh. Pare, ano yung talong mo?
Yung talong ko pare, yan ang pinakamagandang talong sa buong Pilipinas.
Ano ba yan?
Propelica.
Magkano yung propelica natin asking price?
Kulay pink. Itong talong na ito, mga diwata ang nag-alaga na to.
Di ba? Magkano yung asking price niyan?
Eh, 60 eh. Ayan ha.
60, 600 per bundle.
Tawad naman eh, 50.
Yeah.
Talagang malaki.
Etong sitaw mo. Ano ba sitaw to?
Ay, ano yan?
Negros?
Sitaw na walang lakas.
Negros ba yan?
Hindi, ano yan?
Mega?
Pagas yan, pagas.
Pagas.
Kumbaga sa palay, pagas.
May pagas bang sitaw?
Walang timbang.
Magkano yan?
Ano lang yan, mga 80 lang yan, ganun.
Sitaw na berde. Ano itong upo mo? Balag, gapang?
Eh, balag yan. Yan yung nilisan na ng panahon.
Magkano yung balag? Magkano yung balag?
Marami sa paminta yan.
Magkano?
Ano lang yan, 80, ganun.
80, isang bundle yon. E di, kung mas mura yan, mas mura yung gapang.
Ang bundle. Binabati ko yung mahal ko sa buhay.
Yan. Sino ba yon?
Mag-iingat kayo lagi.
Sino ba yon?
I love you.
Eh, ayaw pangalanan?
Alam na nila yan sa sarili nila.
Ayan, okay. Mukhang may sikreto.
Ikaw, baka may babatiin ka.
Wala, may sikreto tong pare ko.
Yayariin kita eh.
Wag, pare. Ito po sa peso nila, Madam Ode. Ah, dito sa Niping and Gloria. Good morning po, Madam. Ay, may kausap. Sige po, may kausap. Mamaya tanungin natin. Ano kayang variety itong kanyang kamatis? Eh? Good morning. Madam, sa iyo itong kamatis?
Ano po yan, Vizcaya?
Anong variety po niyan?
Ano po yan yung Diamante Max po?
Garnet o diamante? Yan, diamante po. Malalaki. Magkano po ngayon yung diamante natin?
Ano po, 890, 87.
Ay, bumaba siya na. Dati nasa 130, 120. Ayan ah.
Bumaba na po para
Bumaba po yung diamante natin galing Vizcaya.
makabili na yung mga tao, hindi na kayang bilhin eh.
80, 90, asking price lang yun pag tumawad pa kayo. Eh, yung sigarilyas mo, ang gaganda. Oh.
Yung ganyan po, 90 po.
90. Kamoteng puti ba to?
Opo.
Magkano yung kamoteng puti natin?
Ano po, 60.
60. Meron din siyang talbos ng sili, oh. Talbos ng sili.
Tapos ang silo, 80 po.
80, mahal. Medyo tumaas na. Eh, yung natin, okra.
60 po. 60.
60, yan. Maraming salamat, madam. Saan si sir?
Naghahanap po ng siling sigang. Mahal ang siling sigang.
Okay, mahal ba?
<laughs>
Kala ko hindi mo pinalayas.
Hindi naman.
Ayun, okay.
Mawalan ako ng asawa. Pag pinalayas ko, ikaw talaga kuya.
Ayan. <laughs> Yeah. Sir, napakasipag mo, kaya idol kita. Idol ko yun eh. Yan, okay, salamat.
Hindi pa.
Bumaba yung kamatis, ano?
Bumaba na nung ano.
Ito, dito kay Madam Maymay. Alamin na natin yung Taiwan Sea. Madam Maymay, magkano na Taiwan Sea natin malaki?
70 po.
70. Medyo maangat pa rin. Sa medium, medium,
Ha? Ano po? 50.
50. Sa small, 40.
Small po.
Yung ating ano, sampalok,
1,000 po.
1,000. Ay, bumaba naman ano. Eh, yung ano natin, santol, 150. Sa mani, may mani ko, 25.
5.
Pag per kilo magkano?
Per sako.
Ah, per sako, 25, 25 kilos.
10 sa kanya.
Yan.
Ah!
So, ano yung gabi?
Kamote rin po, hindi hinugasan.
Magkano ganito kamote?
Yan po, 45.
45. Salamat. Dito tayo sa kay Kapitan, ay kay Kagawad Ato ng ano to, anong barangay ni, ano, anong barangay mo, Konsi Ato ulit? Yung Caudillo. Kagawad, magkano yung ano natin ngayon sa luyot?
Saluyot mo ngayon, magkano?
15, 18.
15, 18. Yan, medyo umangat siya dati. Nasa ano lang yan. Eh, yung ating ano, kamote. Talbos ng kamote. Talbos ng kamote, konsiato.
10.
10. Yun, mura pa rin.
Tumaas na ng konti.
Okay. Salamat.
120. Oh, may kasamang kiss.
Ayan. 120 daw, may kasamang pangkis. Dito na kayo mamili kay Konsiato. Oo nga. Ito, ang gaganda ng luyo. Madam Analo, magkano na yung luya natin, yung pinakamaganda? 1.5. Meron may yung pinakamababa. 1.3. Yan na. Itong 1.5 niya, yung maganda na yan, ang gaganda ng luyo. Vizcaya din to, no? Yan, okay. Salamat. Ere, sa mag-asawa, alamin natin yung Suprema kung may pagbabago. Madam Mamita, kumakain, ano yan, almusal, merienda, tanghalian. Okay, ayan nga, ayan paborito ko ngayon. Ako, hinahapunan ko pa yan eh. Yan, ah. Magkano ngayon yung ating ano, Suprema malaki? Ha? Wala pa rin pagbabago, no? 32 pa rin. Hindi pa po umaangat yung ating kalabasa. Dati kasi 35 yan, bumaba pa 32. Salamat, kakain po sila. Kaya ano, yan, sir. Salamat, sir. Thank you. Dito kay Boss Oji, may nakita tayo ano, butuan, pati yung stick na nilalagay po sa kare-kare natin. Siya lang po may tinda niya, no? Alamin po natin yung presyo ng kanyang butuan, pati yung stick.
Meron, meron.
Boss Oji, magkano yung stick mo ngayon?
45.
45. Saan natin yung butuan?
Butuan, 25.
25, ayan, pang kare-kare. Eh, yung puso nating saba. Yung saba.
18 po.
18. Eh, sa ating ano, gabi ngayong ano, galyang na yan, pula.
60 po.
60, yan. Dito lang po kayo makakita ng stick ha, pati ng butuan kay Boss Oji. At dito tayo sa Alagbate. Alagbate, dito rin kayo lang makakita. Magkano na po yung alagbate natin ngayon? Ayun, ganun sana. Medyo umaangat naman. Kasi po eh, medyo talagang lugmok laki ito. Kaya talo lagi yung farmers eh. Kaya maganda naman at medyo aangat. No? <coughs> Tumaas yun. Itong ating ano, itong talbos ng kamote.
Yan po, 50 po yan.
15. Bali 150 isang bundle na ganyan. Yan, okay. Ano yan, almusal, merienda, tanghalian.
Almusal, tanghalian na po.
Ayan, si Boss Demi talagang inasog na yung ano, ganda. Ganun sana, iasog yun na rin, no? Maganda, oh. Lumuwang. Ang dami natin papaya, no? Magkano yung papaya nyo?
8 po, natuloy.
Nabibili pa ba yan? 8.
Opo, nabibili po.
Nang, baka pag may tumawad pa, gagawin pang 5 piso, no? O, tingnan niya. Pag marami pong pag sobra kasi ang supply, bumababa po yung kanilang mga benta.
Alamin po natin singkamas. Boss, magkano yung singkamas natin?
40, 40.
Tingnan niyo po yung kanyang singkamas na panglumpiang sariwa. Kagaganda oh. 40 lang po per kilo. Sir, saan galing to? Tarlac. Ayan. Tarlac oh. Eh dito may labong. Magkano ang labong natin, madam? 150. Oh, baksak presyo na rin. Dahil kasi nga umuulan siya eh.
Daing kawayan niya.
Ay, ito. Ito pala yung idol ko. Idol, ba't andi dito ka? Wala ka sa pwesto mo.
Naghahanap ako ng makikita mong maganda eh. Wala akong makita eh.
Maganda. Speaking of maganda, kukunan ko yung maganda ngayon. Ayan, ayan. Dito po makakita kayo ng maganda. Ayan, ito talaga legit. Legit to. Good morning mga madam magaganda. Madam, magkano na po ngayon ganito natin sibuyas na puti na local kagaganda?
550.
550. Eh, yung pula po natin yan.
600.
Meron po ba tayong D1 na pula?
Ito po.
Magkano yung D1?
600.
600 yung medium.
600.
600 din. Eh, yung ating pong ano, kanso natin na sibuyas, bawang.
600 po.
Po, 600.
600.
Nabibingi na yata. Eh, yung ating ano, yung ating munggong labo-labo yun, di ba?
Apo, 1750 po.
1,750, 25 per kilo. Per talagang isang sako. Yung kanilang pwesto po, tabi lang po ng exit. Ayan, malapit sa exit. Saka sila lang po meron ditong sibuyasan sa exit. Salamat mga madam ko magaganda. Magaganda yung mga nagtitinda dito. Siyempre, pogi naman yung lalaki.
Pogi din yung nagbablog.
Yan.
Hindi po yung nagbablog.
Ah, saan? Wala, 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 wala. Salamat po. Dito tayo sa ating ano, gulay Bagyo. Aray ko po, muntik na maumpog ah. Dito ang baksa ko kay Boss ano eh. Boss Jay, magkano na yung repolyo natin?
Yes po. Mababa lang po, 20.
O yan na, bumaksak yung repolyo. 20. 200 per bundle. Bakit bumakla at bakit bumaba yata bigla?
Sa barat, pwede sa 18. Apo, baba po. Da. Ewan ko sa mga ibon.
Yan na, ano ba, asking na yan. Pag yan, maaaring tawaran 18, 180.
Sa mga farm.
Eh yung labanos natin ngayon,
Labanos po, 18 lang.
18, mura din. Itong ating sayote,
Sayote po ang mataas, 38.
o 38. Eh yung patatas natin,
Patatas po natin,
ayan, nalimutan na.
580.
580. Eh yung pechay Bagyo, 300.
300.
Wala kang carrots, magkano carrots?
1, 2.
1, 2. Ito yung carrots to. Ayan, 1, 2. Ito yung angat ngayon, 1, 2. Yung ano dito, natutulog, nagpapahinga. Ayun. Oh. Salamat, boss.
Dadaanan ko po yung idol ko, yung tinatawag nating alias Pogi ng Baksakan. Yan. Boss Idol, magkano na ngayon siling panigang natin?
11.
1-1, medyo umangat siya uli. In Taiwan.
90.
Yan, medyo sumisipa na uli in Taiwan, ano? 90, yung anong patolang palikpik.
35.
Ano itong kalamansi mo?
Kaya kalamansi natin.
Lagi ba yan? Good. Good, magkano good?
1, 2. Bumaba.
1, 1, 2.
1, 2.
Yung malaki-malaki, 1, 5 yata, ano? Anong ano to? Sitaw? Negros? Magkano yung negros? Sandaan. Ay, itong upo natin, balag, agapang. Ayan, 12. Magaganda naman yung upo ng agapang. Etong bonito nating ampalaya. 35, 350. Ano nga ito? Mistisa, garnet. Magkano yon? 80. Ito yung idol ko na ano talaga. Hinahangaan ko yan. Tapos siyempre, yung kanyang girlfriend. Ayan, no? Girlfriend. <laughs> Oh, Boss Norman, ito yung kaya kaklase mo. Ayan, oh. Ayan na, oh. Ito, masipag yan. Yayaman dito yan. Yayaman. Salamat. Yan, dito naman po yung mga peche. Natanong na natin kay Ate, ano yung peche, kay Ate Baby. Dito kay Junjun. Wala pa yung peche ni Boss Junjun. Ito kay Dalaga. Good morning, Dalaga. Isa po sa maganda, masipag nating sakadora dito. Dalaga, ano tong ano na to, talong? Anong variety?
Mucho po.
Magkano yung mucho?
Ayun po, nag-asking po ako ng 70 po kasi po hindi naman siya kagandahan.
Oh. Oh, hindi siya, talagang honest si, ano, si Dalaga. 70, hindi naman kagantan.
Kasi po yung mga magaganda, 100, nakapunay.
Ayan, oh. Ayan na, asking price lang po yun na. Ano yung uupo mo? Bala, gapang?
Gapang na lang po yan.
Magkano yung gapang?
Po?
Magkano yung gapang?
Gapang po, nagbebenta ako, ano, 120.
120. Itong ating, ano, itong ating sigarilyas. Sigarilyas.
Ano daw po pangalan ng YouTube nyo?
Sigarilyas muna, sigarilyas.
Ano po, 80.
80, yan. Ano po, sa YouTube po, Dante V, Mr.
Dante V.
Palengke. Mr. Palengke.
Dati, ano? Oo.
Puro po sa baksakan po tayo, sa baksakan.
Nakapalo ako sa inyo, ba't nawala?
Yung idol ko, yung tokayo ko. Isa sa tokayo ko na aking hinahangaan. Babatiin ko lang, Tokayo, good morning. Binati lang kita, gusto lang kitang daanan. Yan. Aking tokayo.
Eto, nabutan natin hindi busy itong si Jackie. Good morning, Jackie. Jackie, anong variety itong ating...
Kaneko po yan.
Meron, may 207, merong Mahika, ito Kaneto.
Kaneko po yan.
Kaneko.
Kaneko.
Magkano po yung asking price? Yung
Eh, asking price lang po niya, 95.
ay, naturing lang po, asking price 95. Hindi pa po yun ang final prices. Ano yung upo natin? Balag, gapang.
Po, yan po. Eh, balag po yan, kaya lumang puno na.
Lumang puno na balag. Magkano po yung hinihingi dyan?
Eh, inihingi ko na po dyan 8.
8. Anong talong po ito?
Yan po, Calixto na segunda.
Mucho? Calixto na segunda. Magkano po si Calixto?
Benchiko po na tuloy.
25 na tuloy. Ay, ano itong mais natin, madam?
Dilaw po yan.
Dilaw. Magkano yung dilaw?
Eh, Benchiko po asking.
Ayan. Andito si Berna. Busy yung kaibigan na. Maraming ka-transaction na na.
Kano bigay mo segunda?
Yan.
Alam na ni Pido gagawin tayo na. 31, boss.
Pero kagaganda ng okra ni Aldrin. No? Tanong natin kung magkano itong okra. Aldrin, magkano yung okra natin ngayon? Asking price.
70 po, asking price.
70. Yan, napaka.
Wala pa naman pong nagbabayad.
Wala. Ito yung maganda natin, ano, nag-antay pa ng kanyang gulay. Yung magaganda natin sa Kadora. Ayan. Pag nakita niyo sa personal tan ako, sasabihin niyo totoo yung sinasabi ko.
Doon kay ano na yan, kay engineer.
Marami po ngayon Sophia. Ang di ko po nakikita yung ano, yung sultan natin. Wala yata ang makitang sultan ngayon. Ayan. Na-update na natin itong mga ito. Yung sultan ang hinahanap ko. Sabi ko na nga ba, dito lang makakita ng sultan yo. Katapat po niya, ano, Madam Bing Kalabasa. Madam, magkano na yung sultan natin ngayon?
150.
150. Kagaganda po ng sultan niya. Maniwala kayo sa akin, no? Siya lang po yung may sultan dito sa ating baksakan, ha? Wala nang iba. Sila lang po may sultan. Ayan po mga kapalengke, tandaan niyo po ha, ang tinatanong natin ay ang mga asking price lang po eh. O yung turing, hindi pa po yan ang final prices. Please don't forget to follow my page Palengke ng Sangitan. Ganon din po sa ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke. Nagpapasalamat po ako sa mga followers natin sa FB page at ganon din po sa mga subscriber natin sa ating YouTube channel sa panonood nila ng ating video, pagla-like ng ating video. Yan. Lagi niyo po nga panoodin ang ating video dahil kasi po araw-araw nagbabago ang presyo ng mga gulay. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan. Ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. See you po again tomorrow and God bless us all. Bye-bye.